Sa dibdib, sa likod, papunta sa paa. Ah. Ulit-ulit mo yata ang ginagawa. Wala ka bang balak tantanan to? Ha? May balak ka tantanan to? Ha? Wala kang balak tantanan to? O, mamili ka. Iiwanan mo to o papatayin na lang kita. Ha? Hindi ka pa maayos kausap. Gusto mo patayin na lang kita. Tapusin na kita. Gusto mo? Ah, iiwanan mo na to. O sige, ubusin mo muna lahat yan. Ubusin mo. Sino bang ginawan mo bukod dito? Siya lang. O, eh bakit siya? Ah, mahal mo. Eh, paano yan? Tao na hindi mo naman po pwede maging kasintahan to. Elemento ka, tao to. O. Saka kung mahal mo, dapat hindi mo binibigyan ng sakit. Yan ba yung pagmamahal? Ha? Yan ba yung pagmamahal, binibigyan mo ng sakit? Di ba dapat binabantayan mo? Ha? O protektahan mo dapat siya sa mga magbibigay ng sakit. Ay, binibigyan mo pa ng sakit eh. Kasi ganito na lang. Ano bang gusto mong alay para iwanan mo na to? Wala kang paboritong alay. Ha? Sino lang gusto mo? Ha? Sino lang gusto mo? Ha? Ano? Isa lang. Siya lang. Ha? Eh, hindi nga po pwede. O, kung pwede mo naman siyang bantayan pero huwag mo siyang lalapitan, huwag mo siyang bibigyan ng sakit. Ubos na yung nilagay mo rito? Ubos na o hindi pa? O, tanggalin mo. Ayusin mo yan. Malalaman ko yun kung magtitira ka dyan. Ano ba yung mga tinatanggal mo dyan? Ha? Ano yung mga tinatanggal mo dyan? Ah. Ubos na? Ubos na? Sige, huwag kang titigil hanggang hindi ubos yan. O, paano yung nilagay ng kasama mo? Ha? O, kausapin mo. O, sige. Mauna ka tapos tatawagin ko yun. Tanggalin mo na dyan. Ubusin mo na lahat yan. Ayusin mo. Sa may paa niya, wala ka pang tinatanggal sa paa niyan. Sige, pilitin mo matanggal yan. Ikaw naman ang naglagay niyan.
Ilang araw mo na ginagambala yan? Ha? Gano'n mo na katagal na ginagambala to? 3 araw na. 3 araw na. Ayusin mo. O sige, pilitin mo. Tanggalin mo sa may baba. Tanggalin mo. Bilis. Tanggalin mo. Tinatagalan mo eh. Tatanggalin mo ba, tinatanggal mo ba talaga yan o hindi? Ha? Hihiwaan kita sa liig. Gusto mo? Bilis! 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 Ang bagal mo, pinatatagal mo, pwede namang mabilis yan. Gusto mo? Pakita, gusto mo? Ha? Bilis! Ubusin mo yan, ubusin mo. Tanggalin mo. Arte-arte mo, ha? Tanggalin mo yan. Gusto mo, bigyan din kita ng sakit ng katawan? Ha? Pinatatagal mo eh. Huwag mo tukain ito. Oh. Ano mainit? Ha? Kaya mo? Kaya mo? Ha? O sige, kilos. Tanggalin mo na tanggalin. Tanggalin mo. Mauubos ang pasensya ko, gigilitan na kita. Bilisan mo. Mas mabilis pa dyan. Sige. Kaya mo naman pala pabilisin eh. Ubos na? Ubos na? Ah. Tatanggalin ko kaya eh. O, yung kasama mo, may tinanggal na rito? Ha? Yung sa kasama mo, dito naglagay. Kung tatawagin ko yun, palalabasin na kita. Pero huwag na huwag kang babalik dito, kung hindi, papatayin kita. Ha? Nakikita mo yung pinuno na puno rin, tirahin niya. Pupuntahan ko yun, susunugin ko yun. Para maubos kayo lahat doon. Gusto mo? Ha? Ah, sige. Tabtiyoy may dati sa nila, kaya. Tinatawagan ko ang isa pang elemento na gumagambala sa tao na ito. Pasok sa kanyang katawan at makipag-usap sa akin. Oksum mo ako sisindi. Ah. Sige, tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo.
Ah. Ikaw naman, anong parte ng katawan nito yung ginargahan mo? O, ayan, bunutin mo dyan. Ano nilagay mo dyan? Ha? Ano nilagay mo dyan? O, tanggalin mo, tanggalin mo. Bilis! Bunutin mo na bunutin. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Hmm. Pahihirapan kita ngayon. Sino mas matanda sa inyo ng dalawa? Yung kasama mo? Ha? Ha? Yung una, magkano-ano kayo ng dalawa? Ha? Magkakilala lang kayo. Magkasama lang kayo sa tirahan. Sige. Tanggalin mo, tanggalin mo. May gusto ka rin dito? Ha? Sige, ubusin mo. Ubus na? Ubus na? Ubus na? Ubus na? Ha? Tinanggal mo hindi? Ubus na? Sige, simutin mo, simutin mo. Huwag mo ko lolokohin. Ubusin mo. Ubusan mo, putirahin mo yung tiyan yan. Marami pa? Marami pa? Ha? Ha? O, wala na sakit ng tao na to. Wala na nararamdaman. Sino yung mas maraming inilagay sa inyo nung kasama mo?
Muna ikaw, yan lang. O, ikaw ba nangangako hindi mo na rin babalikan to? Sigurado ka? May pangalan ka ba? Ha? O, anong klaseng elemento ka? Kapre ka rin? Alalayasin ko kayo ron sa tirahan ninyo. Gusto niyo? Ha? Okay na ba? Gagaling na ba itong tao na to? Sige ha. Nangako ka sa akin, kapag kayong dalawa hindi tumupad sa usapan, pasensyahan tayo. Tapos yung hindi salita, hindi namin. Kaya. Sabi, ikaw na rin, bumalik. Ikaw na rin. Ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan. Ikaw na yan. Ha? O, kumusta pakiramdam mo? Ha?